Baka may susunod pa naman yan.
Eh ako,
Pause. Live, pause.
Oo, pagpatuloy.
si Ross kinuha mo pa.
Hindi na.
Wag na, madami, madaming ano yun. Madaming makakalaban.
Kayo sa asawa niyo. Ano yung video?
Sino may asawa?
Eh, sana to.
Ah! Ang bibigyan ko.
<laughs> Huli!
Ikaw, asawa mo. Huli ka.
Huli ka!
Ate, kapatid ko.
Huli ka.
Yan nga.
Huli!
<laughs>
Huli ka.
Huli!
Huli ka!
Okay, yung dalawa.
Yung pangalan doon, si Arnel, si Siguro.
Ba, lagi kami pag-picture niya.
Masyado silang serious sa ano, sa pinag-uusapan nila oh.
Oo nga.
Ano ba yan? Pang, pang two
Sa bagay, buntis na.
Pang Friendster, two
thousand Hindi, pang
Si Buntis
thousand nine.
two thousand calendar? Pang calendar?
Oh, two thousand nine. Okay.
Ulit ako.
Huwag mo itutok.
Siya si, si, kinuha mo.
Hoy!
I- isama mo yung katawan.
Saan Arnel?
Tingin ka dito! Baka ma-discover ka sa YouTube.
Oh, yan, yan. Ano YouTube?
Siya. Ito lang kami, sila mo, kanina. Si Gap.
Huwag ka, stay
Ano ba?
Si Gap na lang, apat.
attentive daw, baka ma-discover ka sa YouTube.
Ako.
Dito? YouTube?
Panglima.
YouTube.
YouTube.
Anong YouTube?
Oh, YouTube.
Kapatid ko.
YouTube.
YouTube.
Ah,
Okay, go.
YouTube!
Bata siya nag-asawa eighteen.
Si Kuya Jigger, yung pisa ko sa bahay.
Oo nga.
Ah.
Yung pisa ko sa P I. Yung nagugupit sa akin.
Na. Galing!
Walo. Walo, walo na kami sila, ano,
Mukhang mauunahan ko ba eh.
Ang bagal.
sila,
Edward.
ano ba nakuha?
sila, ano, si Toto.
Si Edward, tapos si, si Toto, tapos si Brian.
Sino Anak ko.
Boy, ang dami pala.
Si Toto pala.
Hindi ka pa nakaba. Si Toto.
Yung tato kita.
Ang laki na, ano?
Oh.
Eight years old. Ilan taon ka na ba?
Toto kasi malaki na itulong niya sa akin.
Kasi mare.
Best friend. Hindi, mare.
Wala akong asawa.
Wala! <laughs>
Anak.